Okay, mabuting balita naman tayo. Kaysa chismis, tsaka buhay ng kung sino-sino yung pinag-uusapan natin, Goodvibes naman tayo. Game! Sa San Carlos City, Negros Occidental kasi, nanggaling tong cute na balita natin. Isang aso kasi doon yung ginawaran ng Security Guard Award ng mga guro kung saan nagbabantay itong si Doggy. Five years old na aso na dyan-dyan ang name, ang masugid na nagbabantay kasi at nakakasama ng mga guro sa Kodkod Elementary School Extension na Galaw. Mas okay din talaga minsan kasama aso eh, oh. Maaasahan talaga sila eh, tsaka loyal sila sa mga madalas nilang makasama eh. Kaysa sa mga tropa nyong pagtalikod nyo, tinichismis kayo. Maalalahanin at masipag na bantay daw tong si Janjan. Hindi lang yun, hinahatid at sundo pa niya yung mga teachers na kasama niya dun mula umaga hanggang gabi pag uwian na. Oh, saan ka pa? Tapos jowa mo pag magpapasundo ka, napakaraming dahilan, di ba? At kapag wala naman daw pasok, umuwi rin tong si Janjan sa original for parents niya. Kaso meron din siyang sariling amo, may bahay. Ang galing, ha? Kaya naman, recognition day ng mga estudyante, inawardan din itong si kakaibang loyal dog natin na si Janjan ng parangal, o, di ba? Very good din yung mga teachers dun, ha? Na-appreciate nila yung aso at saka talaga nag-effort sila na awardan. Very good tayo dyan, ma'am, sir. Cheers tayo dyan. Ang aso kasi, basta pinakitaan mo ng kabutihan yan, asahan mo na rin, magiging mabuti sila sa'yo eh. Isa pa ah, iba din talaga loyalty nila. Ako meron akong dalawang aso eh. Ito, madalas pasaway din. Napapagalitan ko. Saka nagkakabadripan din kami. <laughs> Pero syempre, hindi matatapos ang araw, sabay-sabay kaming matutulog ng masaya pa rin. Kaya sa mga may aso dyan, please lang, huwag nyo silang pababayaan. Mahalin nyo sila. Kasi yung love na ibinibigay nyo sa kanila, ibinabalik naman din nila sa atin eh. Maging responsableng dog owners tayo. Hindi nyo lang naman din maaalagaan ng maayos. Umpisa pa lang, wag na kayong kumuha ng aso. Kasi same lang din yan na parang may anak kayo. Responsibilidad natin mga yan. Di ba? Nakaka-good vibes yung mga ganyang balita. Kaysa araw-araw, katoksika na pabasa natin sa social media. Pero ang tanong, kailan kaya bababa ang presyo ng dog food, ano? Sana magawa ng paraan.